Hello, what's up, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon mga idol, nandito tayo sa kalsada. Hello! <laughs> At tayo, ano, bibili tayo ng pagkain baboy dito sa may pol, uh, bintahan ng pagkain baboy. Parang poultry, ganun mga idol. Uh, dito tayo bumibili mga idol, gawa ng ano, may alam sila. Ayan. Ngayon tayo tatawid sa EDSA. <laughs> Napakalabo ng aking camera. Ayan. Dito tayo mga idol bumibili sa kanila dahil dito may alam sila kung anong ipapakain nila karapat dapat. Ayan. Ito po, pabilan. Ah, pagkain baboy. Ah.
Alin po dyan?
Ah, yung ano, yung nasa two months na. Oh.
Grower.
Grower? Oh, grower, oh.
Wait lang.
Nabayaran ko na yung ano ah. Yung kulang ko. Ayan mga idol, na nabayaran ko na yung kulang ngayon dito. Lagi ako dito bumibili. Pangatlong bili ko na ito dito mga idols na pagkain baboy. Gawa na lang sila. May alam dito sa mga ano, pagkain. Ah, ten kilos. Ah, yung ano pala, pagka pangbulaw, ang sinasabi nila pangbulaw.
Ilan po? Bulaw po ay starter po. Ito po, yung maliliit po.
Magka, ay hindi, yung pang matanda na.
Eh, pag po matanda na ito pong ano, grower na po eh.
Ang grower, oh. Kano kilo niyan? thirty-eight, ano? Ay, wala.
Puro grower.
Ayan ba ang grower?
Ito po.
Ayan, titingnan natin yung parehas lang, ano? Hindi magkaiba.
Ito po yung star gain na pang starter po.
Ah, oo.
Ito po yung uno na grower.
Ayan.
Grower din po, star gain.
Magkano kilo?
Ang grower po ay forty po.
forty ba? Asan na yung thirty-nine na binibili ko dito? Ayan. Ito yata ang forty. Ayan. Yan yata ang ano. Ito forty. Uno plus grower. Ayan mga idol.
Ay, ayun. Grower din yun, no? thirty-seven.
Opo. Bago po ito, bago.
Pwede na rin. Ha?
Opo, pwede po yan.
Tanong mo lang nga sa mga technician natin. <laughs> Ayan mga idol, tatanong natin sa mga technician, baka magtae ang ating baboy. Maganda yung nagtatanong kaysa basta ka na lang bumili. Dami mga klaseng pagkain ng baboy dito. May pagkain manok. Ayan, may mga vitamins. May mga vitamins sila doon mga idol. Ayan.
Ah, thirty-nine na po pala ang uno. Pero pwede din daw po yan yung trenta po yung isa. Bago na kasi po kasi.
Ah, ayan.
Ito po yung bago po. Grower na.
Anong, asan yung thirty-nine?
Ito po.
Ayan, grower. Eh, ito rin thirty-eight, ano? Grower din.
Yan po ata yung ano.
Ha?
Yan po ata yung starter po ano po.
Uno plus.
Hindi po, yan po ay ano na pero halos po ano.
Ah, oo. thirty-nine, thirty-eight, ano?
Ito po yung
Pero, ano na yun, ah, pwede na kaya baboy ko dyan?
grower po, two months.
Two months.
Pwede po, grower na po talaga yun.
Ang bilis, ayun, pabilis lumaki kagad.
Ito po, grower na po.
Grower na, no?
Opo, kasi po pag mga bago ay yun po, starter.
Starter.
Neng, magkano yung isang sakong uno nyo?
Ay, may marami.
Starter.
Ito po.
Ate, may alam ka bang pagkain sa baboy mga two months?
Yung ano yun, yung tawag na?
one thousand nine hundred twenty po.
Ha?
one thousand nine hundred twenty.
one thousand one hundred twenty? Bakit mo?
Ang isang ano.
Isang sako?
One sack, one thousand nine hundred twenty mga idol.
Ano yun?
Ano?
Ang, ang starting natin ay one thousand eight fifty.
Magka,
Ah. Mahal lang. Yung parang ano yun, yung mahalin, pinakamahal yun, yung pang two months.
hindi, ano na, pang, ibig sabihin kung malapit na siya maibenta.
Ah.
Nasa twenty kilos na siya.
Ano yung gang? Isang sako? Ano yun?
Yung starter uno po ay one thousand nine hundred twenty.
Ah, wala, nagbingin.
one thousand nine hundred twenty.
<laughs> Hindi ba pwedeng one nine na lang? one nine?
Tanong ko po.
Tanong. Kasi kung one nine, dito na kami magbili kay mas maano man yung isang sako lang magbili.
Ilang sako? Akala ko sampung sako.
<laughs>
<laughs> Marami kayong inaalagang baboy?
Yung ano namimili kasi ng ano sa tapos Kasi
Pero na may ibig kayo.
wala, wala kami. Mahal yun eh. Dapat nagtinda sila ng gano'n. Kasi ano yun, yung tawag doon sa ah, sige.
Ah, yung Stargen. Ah. Ay mga idol, tayo naghahanap pa ng ano, magagandang pagkain ng baboy para mabilis lumaki, para maibenta kagad.
Ng ano. Mm. Yung ano yun, yung may tawag nun eh. Nakabili na ako nun. Yung nag, ano ah, parang sa Kagawan yung nabili.
Saan ka nakabili nito?
Diyan sa malapit sa
Mabilis lumaki?
Oo, bago ano talaga.
Ah, pre-starter baka?
Eh, ito pwede naman ito pag two months. Galing sa paghiwalay. Two months siya.
Hindi. Na, nabili namin.
Nabili ninyo.
Nabili namin. Eh, pag ano, two months na sa amin.
Two months na sa inyo.
Oo, ganun.
Ay, pwede niyo sa starter. Ito, oh, sa uh, ano itong uno.
Pwede na yun.
Mm, uno. Ito.
Okay. Ito yun, ito yung nabili ko.
Dagang, wala po. Gana ba kaibigan?
Ayan, dito na tayo bibili mga idol.
Dagang yung ano blender.
Tayo naghahanap kung ano maganda ipapakain sa baboy para mabilis lumaki at maibenta kagad. Dito na tayo sa thirty-eight. Ay, yung grower, vision grower, eh, thirty-seven. Hindi naman natin alam kung baka magtae ang baboy doon. Oh. Ayun. Ayun. Dito, uh, ang sansakong pagkain nilang baboy mga idol, ah, one thousand nine hundred twenty. Ayun. Dito na tayo, baby. Okay. So, mga kalalabuan talaga. Ano, kaya kahira natin.
Dalawang singkwenta mo.
Okay. one thousand nine hundred twenty. Ito na lang. Parehas lang naman siguro yan, no? Oo. Sampo.
Alaga kuya, napakabagal mo.
Kaway-kaway naman dyan, te.
Mahatak na daw kuya, pag, pag ano ako.
<laughs>
Ha?
Ayan, ayan, ayan. Sugod pagkain baboy.
Dalawang ano nga dito? Dalawang kilo't kalahati.
Ano ito, te? Mabilis lumaki baboy dito?
Oo.
Ah.
Sardine yan, yung maliit. May gatas kasi yan.
Ah. Kasi binili ko thirty-nine eh. Parang isang
Ah, okay, babae?
Baka ma- may malaki din kasi niyan.
Grower po yun.
Ah?
Malaki. May para din sa malaki.
Grower? Ay, ito grower din.
Laki ang
Ay, Tayo.
Ito, para dito sa biik, oh.
Ito para sa bake.
Ito, oo.
Ito.
Yan din.
Para sa bake. Ayusin mo tan yung malaki na.
Ha? Yung sa malaki na, depende kasi yung iba,
Ano po?
Malaki na yung baboy namin eh.
Malalaki na.
Nasa two months na.
malaki na.
O, ito po, grower.
Ay, hindi ito pwede na.
Mm.
Hindi na po.
Ayan na lang, grower na lang.
Ilan po?
sampung kilo.
Sampu po.
Mm.
Sa akin yung ano, dalawang kay
Uh, tayo nagtatanong mabuti, may alam sila mga idol. Para kung ano man, eh, hindi magtae ang baboy. Mahirap na, baka magtae eh. Sayang, oh. <laughs> Ayan. Ayan.
Sampung kilo, ano po?
Ayun, pwede kuya. Sa ano, ito, pang-bake din yan.
Vision? Ah.
Ay, yung thirty-seven. Ah.
Ilang kilo ba niya?
Sampu.
Hindi kasya dyan.
Ay, large din man yan.
Ganyan lang kalaki yung yung hose nyo, kuya?
Oo nga, large din yan.
Nabinta?
Ten thirty-five.
Dito siya, dito pisto mo yung mga idol, tabi lang ng kalsada. Kaya ayun, oh, papakita ko sa inyo yung kalsada. Kaya mabili dito. At dito rin na rin ako bumibili mga idol, gawa na may alam talaga sila sa pagkain baboy. May mga technician sila. Kaya pag ako bumibili dito mga idol, nagtatanong ako kung anong dapat bilhin. Ayan, si kuya, si ate, sampung kilo lang to. Kulang pa.
Ika, lima pa lang. Dito ako. Sa kabila pa.
Hindi kasya dito dito.
Hindi kasi ang sampu.
Baka sako po yan.
Sako pwede.
Sa eco bag kaya.
Ha?
Sa eco bag kaya.
Pwede. Kasi dati bumili ako ng seven kilos eh, hindi plastic.
Hmm.
Parang ganyan eh.
Naubos na po yung sampu
Eco bag.
Hindi kasi yan. <laughs>
Ayan mga idol eh, hindi magkasya. Ang bilis. Ang lakas kumain ng baboy.
Dalawang buwan na ay.
Oo.
Malakas na talaga yan.
Pag may isang buwan po yan, ito
Pagka isang buwan to, no?
Isang buwan yan.
Ay yung tinatawag nilang pre-starter.
May ilang kilo na po.
Nasa twenty kilos na.
Ito na po talaga grower.
Ito na yun, ano? Sa twenty kilos na.
thirty-eight ang kilo nito.
Mm, ayan mga idol. Dito na tayo sa ano.
Iya.
Eh, kaway tayo. <laughs>
Takot ako sa kami
Ha? <laughs> Ito, nabayaran ko na yung ano, ha? Kulang ko size. Kay nanay ko na ano. Ah, grabe. Nakaraan, bumili ako ng pitong kilo.
Hmm.
Bilis maubos eh.
Bilis.
Oo, takaw.
<laughs> Ilang baboy na po?
Dalawa lang.
Naman na po niya.
Hindi ba nakakasira ng baboy pagka nasobrahan sa pagkain?
Hindi naman po.
Ah.
Sakto lang po naman po.
Maya-maya hingi eh.
Maaga tanghali hapon.
O, eh, isa-isang araw, minsan apat kumain eh.
Dapat po talaga pag uh, maga, maga hapon, talagang tubig.
Dapat at kailangan eh. Tubig ano.
Ligo sila maga hapon. Ah, maga tanghali. Maga. Alas otso po simula ng ligo.
Paano yun? Katulad kanina, naghumihingal ang baboy ko. Yung isang pirasong baboy.
Bakit?
Sa init siguro, hindi ba sa init?
Baka po sa init yan.
Kasi hingal ng hingal, kaya binubuhusan ko ng tubig eh.
No, buhusan niyo lang po ng tubig. Kaso baka nauuhaw.
Ah, ganun.
Hmm. Yan lang po.
Ah, oo, yan lang. Pa, mamaya painumin ko pala pagdating. Baka nauuhaw. Ay, mga idol, may ideya na tayo. Pagka ang baboy pala nahihingal, kailangan pala painumin natin ng tubig.
Yun lang ano.
Ah, para maibsan yung hingal. Ah. Okay, pagdating pakain, painumin ko. Ayan. Shoutout nga pala sa lahat ng mga silent viewers. Ah, sa lahat ng nanonood sa aking mga vlog na walang sawang panood, shoutout po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. At sa mga kasama natin YouTuber, maraming maraming salamat. Shoutout po sa inyong lahat. At sa aking mga anak.
Kuya, may twenty ka?
Ah, wala, kuya. At sa aking mga anak na sa Tondo. Shout out po sa inyong lahat dyan. Ingat-ingat po tayo. So sa ngayon, ah, medyo hapon na po na kasi madilim. <laughs> Ah. Ngayon, dito tayo dadaan mga idol. Eh, dahil nakakaya naman sa binibilhan natin doon. <laughs> Dinaanan natin tapos dito tayo bumili.
six, seven. Ah.
<laughs> Thank you, thank you.
Sige kuya, salamat po.
Oh.
Sige.
thirty-nine yun? thirty-nine kilo?
Hmm. Ay, thirty-nine pala yun. Mali po, mamaya. thirty-nine.
Akin na po yung bali four hundred po.
Ah?
Bali four hundred.
Ah.
Yung twenty. Sinama ko po kasi ito bag.
Sige. Ay, may bayad na itong eco bag. Magkano?
Sampu, sampu kilo.
Sampo, oo.
Kaya salamat.
Sige. Ayan mga idol. Sa thirty-nine tayo bumili ng pagkain baboy. So ngayon, tayo dito dadaan kasi nakakahiya naman sa atin dinadaanan na lagi tayo bumibili doon. At uh, dito kasi may mga alam sila. Kaya so, God bless. Hanggang dito na lang mga idol. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain sa araw-araw upang ligtas sa anumang kapahamakan. God bless.